Nakikita ba?
Baka magulo.
Sa salamin ako na...
Pa-record na ba?
Ayun oh. Oh.
Ayaw nga, umaandar na yung, yung ano.
<laughs> Maandar na.
Okay, para makikita. Tingin ka sa taas.
May pangkilay ka ba?
Hindi ko nga dala eh. Wala nga dala eh. Nagahit ka ba ng bigote?
Mm-mm. Bakit? Ano ba?
May stubs. Ang dilim ng pinag...
Hmm?
Ang dilim ng ano natin. Hindi ko nakikita yung lighting.
Matching ako. Matchingan kita.
Wawa naman.
Parang ang kapal na.
Tingin, di naman eh. Tingin ka sa taas. Masyadong dim ang lighting nila.
Lagyan mo na ako ng blush.
At that pala, inalis mo muna yung ano mo.
Yung?
Yung jacket.
Brown naman yan. Hindi malalagyan din yung ano.
Alin? <laughs> Alin, alin, alin?
Yung ano, yung long sleeve. Yung mga kalimut ako dyan.
Bakit ka may kalmot?
Baka pagtulog.
Nakalmot mo sarili mo.
Baka.
Nagsisleep ano ka?
Sleep scratching. <laughs> Oh, ang next ay contour.
Contour?
Joke lang, hindi ko alam.
Mag-electric fan ka kaya?
Parang ang kapal na love.
Last na yan, okay na yan. Tingin, ngayon pa meron pa rin. Hindi ko kasi nakikita yan, dilim eh. Oh.
Love sa ilong. Ayun oh. Ito oh.
Where?
Hmm.
Ito pa nga. Okay na yan, baka dagdagan pa. Wait, tingin nga.
Ang hirapan ako hawakan. Mare-record kaya tayo ng mga ganun. Baka nga walang nakita eh.
Sarado pa rin, tsaka tayo. Bukas ba yun?
Siguro.
May tint, may ano ka ba? Lip balm.
Lip balm ba dapat?
Eh, hindi, pang moisturize lang ng...
Wala eh.
Pang moisturize lang ng ikaw. Hmm. I-ano mo. Para lang siyang langis.
Hindi na ako komportable.
Kasi maano. Para isipin mo na lang kumain ka ng ano, lechon.
Mag-electric fan. Ay, love, hindi yan. May blush ako.
May blush ka ba?
Oo.
Sinabi! Nasaan yung blush?
Parang ano, nasa pak.
Hala, pink?
Konti lang.
Pink?
As in love, konti lang talaga. As in, tuldok lang. Tok. Ganun. Wala.
Wala mang kulay. Mukha ka pa nga maputla eh.
Wala. <laughs>
Patingin nga, patingin. Parang hindi nalagyan eh. Na may blush blindness ako lang.
Hmm?
May blush blindness ako. Pag malayo, tignan mo. Hindi mahalata, di ba? Okay na yan. Nga. Wala pa pang tint eh.
Okay na, love.
Ganun mo. Kalat mo. Look.
Walang pala yung labi ko. <laughs>
Nasa pala pa rin yung akin, huwag ka mag-alala. Talaga. Kaysa namumutla ka. <laughs>
Bakit ka tumatawa?
Ikaw kasi, yung reaction mo kasi.
Ba't ka tumatawa? Nakakaba yung tawa mo ah.
Yung reaction mo kasi. Parang akala ko may masamang ginawa sa'yo. Kaya natatawa ko.
<laughs>
Akala ko may ginawa ko naman.
Kinakabahan ako eh kasi hindi naman ako marunong nito eh. Hindi ko alam kung ano yung maganda eh.
<laughs> Ay, wala, wala naman kasi ano.
Wala akong point of reference.
Parang hindi ka nga nilagyan eh. Alam ko na.
Sa liwanag kitang kita.
Oo, kasi
No? Flashlightan.
labas ka nga. Ah, kinabahan siya eh.
Hmm.
Hindi naman, no. No. Ito naman. Parang foundation lang nilagay natin. Ito nga ata pantay na yun.
Patayin mo lawilid. Hanggang liig.
Ini, hanggang saan ba yung ano mo? Di ba hanggang dito na oh.
Hanggang liig. <laughs>
Si, si kapatid Arnie.
Love, ano ginawa mo?
Mag-overthink? Di ka, di ka naman masagwa tignan.
Love, ano ginawa mo, love?
Hindi naman eh.
Tignan ko lang. Okay naman eh. Namuo dito.
Yun yung sinasabi ko kanina na muo. Oh, pinagpawisan ka.
Hindi.
Pinagpawisan ka kaya ganyan yan.
Hindi. Tuyo ako eh.
Pinagpawisan ka ngayon. Ganyan yan. Ganyan yan.
Ano mo?
Kaya nga sinasabi ko mag-electric fan ka. Pag nagpicture yan, feeling ko hindi makikita.
Sige.
Kasi, yung lighting, pag nagliwanag, <laughs> hindi ka lang komportable.
Naka-record pa ba to?
Mm-mm.
Ito na po yung ano. Look. Complete look. Di naman kita eh. No, parang walang nangyari. <laughs> The art. The artist. Paano to stop? Stop na natin.